Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome to my channel, Mrs. Ka-sape. So for today's vlog ay pupunta ulit tayo ngayon sa bukid at titingnan natin kung ano ang mga kaganapan doon kasi meron kami itinanim na mga okra. Titingnan natin kung tumutubo na ba o may mga dahon na. At nauna na si Ka-sape Junior. Tara, samahan niyo muna ako. Una ang mga yuyo ah. Ayun oh. Yung lagi yan dito nasama sa bukid. Yeah. Oh, ah. Lagi talaga yan sila nasama dito. You know? Yan, bantay. Bantay na pasaway. Ayan. Di, ay, nako. Ito talaga ah. Dito tayo. At dito may mga okra namin. Ayan oh. Ay, wow. Tumubo na din siya. Salamat. Ayan oh. Alis si Uyo, alis. Na ano yung tanim? Nako, pasaway talaga. Alis, alis. Ayan oh. Tumubo na, malalaki na ang mga dahon. Ano? Hanggang doon yun. At buti naman umuulan. Kaya nadidiligan yung mga okra, mga tanim niya. Ayan, doon. May mga dahon na oh. Mga tubo. Ilan months lang to?
Dito lang alam. Hindi sabay-sabay.
Ah, kasi hindi mga iba may hindi yung iba hindi mga sabay-sabay tumubo, ayan. Ito medyo maliit pa.
Iba maliit.
Ayan, maliit. Ito malaki na siya. Ayan, ayun doon. Okra.
Wow!
Ayan, si Ka-sape. Tinitingnan niya yung mga tanim niya. Lagi siya dito ano updated sa mga tanim niya. Minsan madaling araw pa, madilim pa. Nag-aano siya ng mga nagdadala lang siya ng spot flashlight. Ayan. Ano niya.
Nakakatuwa lang kasi pag makita mo na ang tanim mo, ayan oh, tumutubo na siya. Ayan. Tira ng okra. Mga 3 buwan yata ito, pwede na ma-harvest. Pag mamulaklak na to, malapit na to mag bunga. Meron na yata bulaklak dun, ano? Ayan, may bulaklak na daw dun. Ayan, ang okra niya. Dito sa probinsya, ganito ang buhay. Magtanim. Magtanim ng magtanim. Ayan. Yan ang ano niya, mga okra niya dito. Masipag yan, oh. Sipag. Sipag si Ka-sape, masipag. Ay, dito pala may ano, malalaki. Ay, dito. Ayan, maliliit pa. Kasi nahuli yata ito pagtanim niya. Ito. Meron na dito, bulaklak. Asan yung bulaklak? Ay, malapit na pala.
Malapit na.
Ayun doon, malaki na yung dahon. Malapit na yan mag, ano, bunga. Ayan, malaki na yung mga dahon niya. Oh. Okra. Buti at naulan ng gabi. Kaya nadidiligan siya. Kasi dati ang init to. Akala ko hindi to mabuhay kasi ano eh, sobrang init, hindi nadidiligan. Masarap tong okra, nilalaga lang, tapos sawsaw mo sa toyo kamatis. Sarap. Pwede, kahit yun lang ang ulam mo.
Wow!
Sipag-sipag lang, tiyaga-tiyaga lang. Mamaya tatanungin ko siya dito sa mga pananim niya. Interviewin natin. <laughs> Ka-sape. Interviewin kita. Konting ano lang, sagot lang. Masaya ka ba nung nakapagtanim ka dito at nakauwi ka ng probinsya?
Oo naman. Isa doon. Sa Manila kasi, nagtitinda kami ng halimbawa mga prutas, pinya. O, isang araw, pag ka, ano mo, pera agad. Iyan ang pagkakaiba. Kasi dito, maghihintay ka ng ilang buwan. Mga 4 na buwan, gaya ng kamuting kahoy. Ilang buwan yan, 7.
Tapos yung kamuti, yung ganyan kamuting baging, nasa 3 hanggang 4. Tapos ito. Ito, hindi, ngayon wala ko nagtanim nito eh. Hindi ko alam, basta narinig ko lang na ganyan.
Okay.
Sa doon naman sa pagtitinda, isang pagtinda mo, pira agad. Kaya lang madali maubos. Tsaka ganoon din, bibili mo rin ng pagkain. Dito, sagala kami sa pagkain. Ayan. Dito magtanim ka lang.
Ayan.
Oh.
Tinanong ko siya.
Exercise pa.
Ayan, tinanong ko siya.
Exercise.
Kasi dati, doon kami nakatira sa probinsya, sa Manila, matagal, ilan years, halos 20 years. Ayan. Ayan, naisipan namin umuwi dito sa Samar, probinsya. Ayan. Ayan ang resulta niya. At maraming maraming salamat din sa may-ari ng lupa para makapagtanim kami dito. Salamat. Ayan.
Linilipat ko yung iba kasi yung iba kadikit-dikit-dikit, yung iba naman dito tumubo. Kaya linilipat ko dito sa ano.
Ayan siya.
Para
Tinatanim niya.
ano siya.
Nililipat niya sa ibang ano.
Transplant. Yan tawag transplanting.
Ayan. Transplanting.
Para makaginhawa siya kasi pag dikit-dikit medyo parang na ano siya. Hindi siya maka ano. Kumbaga sayaw, di makapamalo.
Nilipat-lipat niya yung ibang tanim. Nilagay niya doon yung isa. Ayun. Ayun siya.
Gaya dito, walang tanim. O, isa, dalawa, tatlo, dapat apat, apat dito.
Ayun.
Kaya tinitingnan ko yung mga sobrang dikit-dikit para ilipat ko.
Tinitingnan niya yung mga nagdumidikit-dikit na mga okra. At inililipat niya sa mga bakante na mga, ayan, kagaya niya, no. Ayan, bakante dyan. Ayan, tinitingnan-tingnan niya. May nahanap ka?
Wala na, ano na, talaga. Ano lang ako doon ng ano, mga buto.
Wala na daw siya mahanap.
Taniman ko lang ng panibago.
Magtatanim na lang daw siya ng panibago. Panibagong mga seedling. Yung iba dito maliit pa, oh.
Hindi sila sabay-sabay mag ano, bumunga ay magdahon ba?
Hindi ko rin ito sabay-sabay tinanim eh.
Oh. Hindi sila sabay-sabay. Ayun. May malalaki, may maliliit. Ayan.
So, kuha ako ng pananim dito para tumubo. Buti tagulan.
Doon siya. Kinukuha niya yung... Anong kinukuha mo? Yung seedling? Ayun, doon siya sa kubo. Meron daw siya kinukuha ng para lalagyan niya daw ng tanim ng ano dyan. Ayan, seedling. Mga seeds. Ayan. Kasi meron pa mga bakante, oh. Ayan, oh, meron pa dun, bakante. Ayan. Itong mga aso na yan, oh. Ayan, bantay talaga siya. Akala niya, <laughs> nagtatawol sila. Akala siguro may tao dun sa kubo. Ayun, oh. Lagi yan sila, ano, mga alert. Mga alerto ba? Ayan. <laughs> Ayan, may kinuha siya galing sa kubo. Ano yan dala mo?
Yung binili kong seedlings.
May seedling pala siya.
Mayroon dito ano eh.
Ano yan? Ano yan? Ah, may okra pa. May ano pa? Mayroon pa.
Ampalaya. May okra pa dito.
Ay, may ano yan?
Kalabasa yung isa.
Ah, May ampalaya, may kalabasa pa, may okra.
Pero di ko pa. Mahal ang ano dito, 95. 95 oh.
95 ang okra, 95 ang presyo.
Presyo. Isang ano. Ano po yung ano, tataniman ko na sila.
Ah, tataniman mo. Okra yan, okra. Tataniman niya. Ginaganyan lang niya yan.
Yan oh. Ayun.
Akala ko ano na, naubos na yung seedling mo. Mga seeds.
Ito, halagang 95 oh. Kunti lang.
Kunti lang yan. Ilang 95 pesos.
95.
Mahal pala nito. Mga ganito, mahal.
Dalawahin ko.
Ano, 95.
Tagi ilan?
Ay, dalawa para sigurado tutubo.
Dalawang ano, buto.
Oo. Kasi baka di pa tumubo yung isa. Tubo naman yung isa.
Dalawang mga seed. Dalawang seed niya nilalagay niya sa isang ano. Yan.
Mainit, mainit kasi na magtanim ako kaya hindi naiayos yung ano, yung pagtatanim ko. Kung saan lang malambot doon ko lang tinatanim, hindi kagaya ngayon na medyo malambot yung lupa. Madali kong may ano, siksik.
At ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking video. Ayan. Please like and subscribe. See you in my next vlog. Maraming maraming salamat sa inyo.